Usap-usapan ngayon sa social media ang blind item na ibinahagi ng tinaguriang pambansang lalaking marites na si Xian Gaza. Ang usapin ay tungkol sa dalawang kilalang personalidad na may relasyon ngunit itinago ang kanilang mga pangalan sa pamamagitan ng mga inisyal na J at B. Ayon sa post ni Xian sa Facebook nitong Sabado, ikaapat ng Enero, may mga lumapit na umano'y mga starlet na nagsasabing may nangyaring relasyon sila kay J habang karelasyon pa ito ni B. Sa kanyang post, sinabi ni Xian, dalawang starlet na ang lumapit stating na kinikita sila ni J habang karelasyon niya si B. Ayon sa kanya, dalawang babae na ang nagbahagi ng kani-kanilang karanasan na may kinalaman kay J, at inaangkin nila na nangyari ito habang siya pa ang kasintahan ni B. Hindi lang dito natapos ang blind item na ibinahagi ni Xian. Hinikayat pa niya ang mga netizens na mag-check ng kanyang Instagram story upang malaman ang iba pang detalye tungkol sa isyong ito. At sa kanyang Instagram story, nagbigay siya ng karagdagang juicy na blind item na nagpapalakas pa ng mga hinala at kalat na chismis. Dito, nagbigay siya ng mas malalim na detalye at ipinakita pa ang screenshot ng isang Instagram story. Isinulat ni Xian, ang chismis e may tinitira daw na starlet si Guy. May nagsabi rin na may mayamang spunky daw si Guy. Hindi babae, hindi rin lalaki. Bading. Ang spunky ay isang slang term na tumutukoy sa isang mayamang sponsor, at ayon sa post ni Xian, mayroong isang tao na may hawak na sponsor kay Jay, ngunit ang identity ng sponsor ay hindi babae o lalaki, kundi isang bading. Bagamat nagsiwalat ng mga pahayag si Xian, pinili niyang bigyan ng disclaimer ang kanyang mga post. Aniya, ang mga impormasyong ito ay hindi pa verified. Babalikan ko kayo ASAP kapag confirmed na ang chismis. Ipinahayag ni Xian na ang mga impormasyon na kanyang ibinahagi ay hindi pa tiyak, kaya't hindi pa ito maaaring ituring na ganap na katotohanan. Maghihintay siya ng kumpirmasyon at magbibigay ng update kapag tiyak na ang mga chismis. Ang post na ito ni Xian ay agad na nag-viral at naging usap-usapan sa social media. Maraming netizens ang nagsimulang maghinuha tungkol sa mga posibleng personalidad na tinutukoy sa blind item, at may ilan ding nagbigay ng kanilang opinyon at reaksyon hinggil sa isyong ipinapalabas ni Xian. Ang mga pangalan na J at B ay nagbigay daan sa maraming spekulasyon, at sinubukan ng mga netizens na hulaan kung sino-sino ang mga ito, batay sa kanilang mga hula at pagkakilala sa industriya.
Ang pagiging viral ng post na ito ay nagpatuloy sa pagkalat ng iba't ibang mga haka-haka at opinyon sa mga social media platform. Marami ang nagnanais ng karagdagang impormasyon, kaya't hindi katakataka na ang mga sumusunod na updates mula kay Xian ay patuloy na magiging paboritong paksa ng mga tao sa online world. Sa kabila ng lahat ng ito, malinaw na ang blind item na ibinahagi ni Xian ay isang halimbawa ng kung paano ang mga isyu sa showbiz ay maaaring magbigay daan sa mga chismis at kung paano ang mga pahayag ng mga personalidad sa social media ay agad na kumakalat. Ang mga ganitong uri ng post ay maaaring magdulot ng kontrobersya, ngunit sa isang banda, nagpapakita rin ito ng epekto ng social media sa pagpapakalat ng impormasyon, tama man o mali. Ano ang sa inyo sa balitang ito?